Is there a purpose to our lives? Do we simply exist to make a living? Or were we meant for something greater? Something more meaningful? I looked everywhere for answers, and I found Islam. I started my journey. Have you started yours?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito po tayong muli sa pagpapatuloy ng ating talakayan na atin pong pinamagatan, si Hesu Kristo ba ay Diyos na nagkatawang tao? Sa mga nauna nating pagtalakay ay nabanggit na natin ang mga talata mula sa Biblia, sa Matandang Tipan at Bagong Tipan. Gayun din naman sa Qur'an, no, na nagpapatunay na hindi kasama si Hesu Kristo dun sa tinatawag na Diyos, no? Na si Hesu Kristo ay wala tayong nabasa na siya ay Diyos na nagkatawang tao. Ang nabasa natin ay malinaw na ipinakikilala ng Diyos mismo ang kanyang sarili na siya lamang kaisa-isang tunay na Diyos at wala nang iba, wala siyang katulad, at ipinakilala niya ang kanyang sarili na siya ay hindi ipinanganak, hindi nagkaanak at walang katulad. At binibigyan niya ng warning, babala ang sino mang mga tao na magpupumilit na ang pagkilala sa kanya ay binubuo siya ng tatlong persona. Tandaan natin ang warning, isa anyang kasakit-sakit na parusa. Diyan natin nais na gisingin ang damdamin ng ating mga kababayan, lalo na ang ating mga mahal sa buhay na nanonood sa programang ito. Huwag ninyo isipin na ako'y apo ninyo, no? Ako'y inyong kamag-anak, kaibigan, kaklase, no? Kakilala, o hindi man nyo kakilala, kababayan nyo lang.
Eh, hindi naman po salita ko itong aking binabanggit sa inyo, kundi mismo ito po ay mga salita do sa inyong kinikilalang Biblia, ano ho? At sa panig naman ng ating mga kapatid na Muslim, dito sa tinatawag na Quran. Kaya tayo sa panig nating mga Muslim na mga nanonood, mamalagi tayo sa pananampalatayang yan. Ano po? Ngayon, meron ngang dapat tayong maintindihan na kung meron mang dapat na magpakilala kay Hesu Kristo, siya dapat magpakilala sa kanyang sarili. Halimbawa, ipinakikilala ko ang aking sarili, ako nakakakilala sa sarili ko. Di ba? Pagka sinabi kong ako'y tao, pagka sinabi kong ako'y lalaki, eh tsak maniniwala kayo. Di ba? Kayo man, pagka kayo tinanong ko kung sino kayo, kung kayo ba'y lalaki, kung kayo ba'y babae, eh kayo makapagsasabi at yun naman talaga ay reliable. Ano? Huwag natin kunin sa ikatlong persona o second person o third person kaya, kundi ating alamin mismo doon sa may katawan. Tanungin natin si Jesus Christ, alayhi salam. Paano niya ipinakilala ang kanyang sarili? Siya ba ay Diyos na nagkatawang tao? Hayaan natin siya ang magpakilala. Magbabasa lamang tayo ng talata mula sa Biblia, mula sa kanyang bibig mismo. Dito po sa Juan 8, ang talata po ay 40. Dito po sa tinatawag na Good News Bible. Ito po, basahin natin ang pahayag mismo ni Prophet Jesus Christ alayhi salam, kung sino po siya. Ito ang sinasabi sa John 8:40. All I have ever done is to tell you the truth I heard from God. Yet you are trying to kill me. Abraham did nothing like this. Ano po ang pahayag mismo ng may katawan patungkol sa kanyang sarili? Meron ba kayong narinig na sinabi niya na ako ay Diyos na nagkatawang tao? Walang ganun eh. Di ba? Sa ibang salin ng Biblia sa Tagalog, ang sabi niya doon, bakit ninyo ako pinagnanasahang patayin? Na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Kaya pinalulutang natin yung salita eh. No? Ipinipresenta ng may katawan ng kanyang sarili. Ang sabi niya, tao na nagsaysay ng katotohanan na kanyang narinig sa Diyos. So yung nagsaysay ng katotohanan, hindi Diyos na nagkatawang tao. Ang nagsaysay ng katotohanan, tao. At ang katotohanan kanya isinaysay, narinig niya sa Diyos.
Yan po ang sabi ng may katawan. Sa madaling sabi, yan po ang sabi ni Prophet Jesus Christ alayhi salam patungkol sa kanyang sarili. Kung paano ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili, no? Eh, ganun din naman ipinakikilala ni Prophet Jesus Christ ang kanyang sarili na siya ay tao. Ngayon, eh, tanungin naman natin yung kanyang mga nakasama sa kanyang kapanahunan, yung kanyang tinatawag na mga apostoles. Halimbawa, isa na lang kunin natin na halimbawa na ito ay sikat na sikat, itong tinatawag na si Apostol Pedro. Sikat yan, di ba? O, kahit na sinong mga Kristiyano ang makarinig ng salitang Pedro, kilalang kilala eh. Sa sobrang pagkakilala diyan kay Pedro, ginawa pang pinagtayuan ng relihiyon ni Kristo eh, no? Sinabi, Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang sentro ng Katolisismo doon sa Roma, kung tawagin ay St. Peter's Basilica. Kaya talagang well-known yan taong yan. Ano ang kanyang pagpapakilala kay Jesus Christ alayhi salam? Kinilala ba niya si Prophet Jesus Christ alayhi salam bilang Diyos na nagkatawan tao? Yun ba ang pagpapakilala ni Apostol Pedro? Pakinggan ninyo sa unang Pedro 2:21 hanggang 22. Subaybayan po ninyo at aking babasahin. Ito po sinasabi. 21 to 22 ng unang Pedro. Oh, ganito sinasabi. Dito po sa Acts 2:22. Natin basahin sa Acts 2:22 muna. Ito po sinasabi. <clears throat> Subaybayan po ninyong mabuti at aking babasahin. Minsan pa, pinaalala natin, pakisulat sa inyong notebook o sa papel na meron kayo dyan para malaman ninyo kung paano pagkakakilala nitong si Apostle Pedro kay Jesus Christ. Listen to these words, fellow Israelites. Jesus of Nazareth was a man whose divine authority was clearly proven to you by all the miracles and wonders which God performed through him. You yourselves know this, for it happened here among you. Malinaw itong pahayag ni Apostol Pedro. At reliable naman talaga itong si Apostol Pedro. Di ba? Walang sino man makatututol sa ating mga televiewers na kung meron mang nakakakilala kay Prophet Jesus Christ alayhi salam, ay walang hihigit kay Apostol Pedro. Sabi pa nga niya kay Apostol Pedro doon sa Mateo 16:18, "And I tell you, thou art Peter, and upon this rock I will build my church." Tingnan niyo kung paano sila magkakilala. Talagang, kumbaga, Magkakilalang magkakilala, sapagkat isa sa kanyang mga disipulo. Kaya papaano ipinakilala ni Apostol Pedro itong si Hesu Kristo? Pinakilala ba niya si Hesu Kristo alayhi salam bilang Diyos na nagkatawang tao? Ang kausap niya yung kanyang mga kababayang mga Israelita. Nililinaw niya, ang sabi niya, Jesus of Nazareth was a man. No, so itong si Jesus Christ na taga Nazareth ay isang tao. Hindi niya sinabi na, oh, people of Israel, Israelites, this Jesus of Nazareth was a God incarnate. Hindi niya sinabing, was, okay, the second person of Godhood. Hindi ganun eh. O Godhead. Hindi niya sinabing ganun. Kundi bagkus nilinaw niya, tao. Eh bakit ganun ang kanyang pagpapakilala? Sapagkat ang sabi mismo ng kanyang master, ng kanyang rabi, ako'y tao. So nakinig siya dun sa kanyang rabi, sa kanyang master. Nung sinabi ng master na ako'y tao, siyempre natuto estudyante, di ba? Kaya ang sabi ng estudyante, siya ay tao na pinatunayan anya ng mga gawang makapangyarihan, mga kababalaghan na inyong nakita, alam din niyan. Sabi niya doon sa kanyang mga kababayan, mga Israelita, ha, na yan anya ay nalalaman ninyo. Kaya kung meron man nakakakilala kay Hesu Kristo, alayhi salam, walang iba kundi si Apostol Pedro, ganun din ang kanyang mga kababayang mga Israelita. Ang pagkakilala sa kanya ng mga kababayan niyang Israelita, siya ay tao. No? Eh, pero siguro isipin ng iba, eh hindi ho ba ang Diyos ay nagkatawan tao? Eh, basahin natin dito sa Isaias 11:9 kung ang Diyos ba ay pumapayag na magkatawan tao. Kasi may paniniwala na ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. So kung noon nanaisin ng Diyos na siya ay magkatawan tao, eh magagawa niya yon. Ha? Pero ang tanong, nanaisin po ba ng Diyos na siya ay magkatawan tao? Basahin natin sa Osea 11, ang talata po ay 9. Oh, dito pa rin sa Biblia, kung ang Diyos ay papayag na siya ay magkatawang tao. Okay? Pakinggan po ninyo at ating babasahin dito sa Isaias 11, ang talata po ay 9. Sulat niyo po uli sa inyong talaan dyan itong pinaka talata sa Biblia sa Osea 11, ang talata ay 9.
I will not punish you in my anger. I will not destroy Israel again. For I am God and not a mere human being. I, the Holy One, am with you. I will not come to you in anger. Malinaw ang pahayag mismo ng Diyos sa kanyang sarili. Bagamat siya ay makapangyarihan sa lahat, hindi niya hinahangad na siya ay magkatawang tao. Ang sabi niya, for I am God and not mere human being. Kaya nga sabi niya, wala siyang katulad. Kaya pagka sinabing walang katulad, hindi talaga pwedeng maging tao. Sapagkat pagka nagkatawan tao, ay may katulad na. Di ba? So, ang Diyos mismo ang sisira sa kanyang pagpapakilala sa kanyang sarili na siya ay walang katulad. Pagka nagkatawan tao, magkakaroon na ng katulad. Hindi po ba? Pero kung siya ay Diyos, ang sabi niya sa Isaias 46:9, remember the things of old, for I am God and there is none like me. So hindi siya pwedeng maging tao. Bagamat kaya niyang maging tao, hindi niya nanaisin niya sapagkat gusto niya mamalagi ang kanyang katangian na siya po ay walang katulad. Eh lalong hindi siya katulad ng anghel din, di ba? Wala siyang katulad, kaya hindi maaaring siya ay magkatawang tao. Maging ang tao, hindi rin niya pinapayagang maging Diyos. Mababasa naman yan sa Ezekiel 28:2. No? Mababasa doon sa 28:2 na ikaw anya ay tao at hindi Diyos. Yun, malinaw yun. Kaya kung ang Diyos hindi papayag na maging tao, eh lalong hindi papayagan niya na ang tao ay maging Diyos. Ano po? Ngayon, hindi rin naman pumapayag si Jesus Christ, no, alayhi salam, na maging Diyos. Sapagkat sa mismo ang may sabi, doon sa 1:8:40 nga, bakit ninyo ko pinagnanasayang patayin na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos? Meron namang humihirit na iba. Pakibasa niyo po yung ano, hindi ba nung umakyat siya sa langit eh, naging Diyos na? Oh, nung papaakyat siya sa langit eh, naging Diyos na siya. Pakinggan natin, noong si Hesu Kristo ay papaakyat na sa langit batay sa inyong Biblia, ito po ang kanyang sinasabi sa Juan 20, ang talata po ay 17. Pakinggan ninyo at ating sisipiin ang kanyang sinabi doon sa Juan 20, ang talatang 17.
Do not hold on to me, Jesus told her, because I have not yet gone back up to the Father. But go to my brothers and tell them that I am returning to Him, who is my Father and their Father, my God and their God. Doon sa punto na siya ay papaakyat sa langit, nilinaw niya na siya ay hindi aakyat bilang Diyos, kundi aakyat siya sa tunay na Diyos. Iba yung aakyat, no, dun sa pupuntahan. Ang aakyat ay pupunta dun sa kanyang kinikilalang Diyos na Diyos din anya ninyo, no? Diyos natin. Kaya si Prophet Isa alayhi salam o Prophet Jesus Christ alayhi salam ay nakikidiyos din. Hindi sinabi, oh, ako'y aakyat na, tandaan ninyo, ako ang ikalawang persona ng Diyos. Hindi sinabi ganun eh. Aakyat na ako, panahon na para ako maging ikalawang persona ng Diyos. Marahil ay painit ng painit na ang inyong kayo sa kinaupuan ninyo at talagang gusto ninyong maintindihan ng lubusan ang ating talakayan. Pero samantala ay pinuputol natin ang ating talakayan. Magbabalik tayo pagkatapos lamang ng ilang sandali.
Say, my prayer, my offering, my life and my death are for Allah, the Lord of all the worlds.